Ang dami kasing pasalubong ni sir sa akin kaya
Dati ka ng ano?
Hindi po, first time.
Hmm. Ako din.
First time.
pangalawang schedule na ni madam.
Mm.
Pero hindi lang siya natuloy nung ano. Ito, overcut ko to, gawa nito, ha?
Sige po.
Pero pag dito naman, mabali, mabilis lang yan bumalik. Hindi gaya dito pag na-overcut.
Sala.
Sira din naman kasi yung sarili.
Minsan pagka hindi ako makatulog, nanonood ako.
Di ba? Tapos mangangati na lahat ng mga <laughs> kuko mo.
Mm-hmm.
Kaya, kaya minsan ayoko na rin manood eh.
Totoo.
Parang pag pinanood mo kasi parang nag, nagpaparamdam lalong
Actually, one time kinutkot ko yung kuko ko.
Nako.
Nasugatan ako.
sarap eh.
Sakit.
Ay, hindi po.
Kuko muna. Balikan ko. Sorry. Sakit po.
Hindi po.
Ay, sorry. Laki.
Malaki.
Ramdam na ramdam mo yan. Naiiwan pa ang dry skin. Okay, balikan natin.
Sakit po.
Hindi po. Sa bahay.
Medyo didiin ko.
Sige po. Hmm, Makati.
Bumabara pa nga eh. Ibig sabihin, meron pa. Meron pang ingrown sa loob. Sorry. Sakit.
Hindi po.
Medyo dinidiin ko. Hindi na pala. Pinupuwersa ko na. Hindi medyo. Wow.
Meron ba? Di pa tapos. Di pa, ang dami mong pasalubong. Ang sarap linisan. Naputol yun kasi may ingrown pa.
Ah, pag gano'n.
Mm. Hindi niya na kayang hugutin yung sa dulo. Kailangan i-push. Yan. Pero baka duduguin kasi makapit. Sakit, no?
Hindi naman.
Ay.
Taas talaga ng tolerance eh.
Grabe. Talagang pwersa na talaga yung ginagawa ko kasi sobrang dikit niya. Kapit ba?
Hmm.
Mukhang magaan yung kamay mo.
Meron.
Ang gaan eh. Kasi ewan ko, sinasabi niya, inaano niya na, pero parang, paano papalinis ako sa iba? Parang hindi naman ganun yun.
Oo, maingat ka kasi, ma'am.
<laughs>
Yung iba tulak, push lang ng push eh.
Ibalikan natin. Ayaw pa magpakuha. Ng bonggang-bongga eh.
Buti hindi, hindi traffic.
Mamaya pa. Mga eleven thirty.
Ah, okay. Tama-tama. Alis na ako.
Before eight, tapos mga eleven thirty yan.
Saan nagta-traffic dito sa daan?
Mula sa Jollibee Mamatid.
Papasok?
Papasok. Kasi maraming school dyan. Hindi ka ba nasasaktan?
Ah, hindi naman.
Teka lang ah. Kasi medyo papula na eh. Pag medyo papula, alam mo na yun.
Padugo na.
Yes. O kaya pa sobrang pailalim na. Yan. Sakit.
Hindi naman.
Ah, wala. Ang sarap talaga linisan, promise. Sakit.
Sarap. <laughs> Wala dito. Masakit, hindi masakit.
Meron kasi pag may mga ganito din, wala na. Susugat na yan, dudugo na.
Dudugo na.
Hmm. May ganun.
Trained siya, huwag siyang dumugo.
Hmm.
<laughs> Kailangan niya magpatanggal.
Nakakatuwa nga tanggalin yun.
Di ba? Gigi. Kaya nakaka-addict talaga to sa kakapanood ng mga ganito eh.
Sana lahat ganito. Sabi ganun. Hmm.
Malaban. <laughs>
Ayaw pa eh.
Hindi, kaya mo lang talaga yung sakit. Kaya gusto din niya ng ano.
Parang pahila siya.
Oo. Kasi yung kahapon, yung sobrang baon yung kuko, mahina yung pain tolerance niya.
Ah, eh paano? Anong
Eh di, medyo may chikahan to the highest level.
para ma-distract siya?
Oo. Ha.
Natanggal naman.
Mm. Kung alin pa yung kuko na, <clears throat> na walang masakit, yun pa yung malaki yung nakabaon.
Malaki. Naka-upload na ba yun? Mapanood niyo.
Oo, nasa one hundred plus na siya, K.
Kailan lang yung kahapon?
Kahapon lang yun ng gabi.
Mapanoorin ko mamaya.
Ah, maraming ano, maraming nanood.
<laughs>
<laughs>
Ang tindi, sobra. Sobrang baluktot na.
No, nakakita ko mga ginano mo, yung talagang pasok na pasok na. Sabi ko, grabe yung mga kuko nun, no? Parang ang hirap.
Basta kaya ni customer nga, walang problema.
Walang problema, no?
Hindi, hindi rin ako...
Parang malapit na yung kuko ko sa gano'n eh, nakaganon.
Yung puma... Bakit daw pumapasok ng gano'n?
Ma'am, sa, so, ay, sa ano po yun, sir, kasi sobrang cut ng, pa, di ba nagpapalinis? Nasosobrahan sa cut, tapos laging pagpapalinis, mga ganun.
Hmm. Yung parang,
Ah, dapat hindi ganun ka-frequent yung linis.
Kailangan, pag nagpalinis ka, huwag ka talaga masyadong magpatanggal. Eh, syempre, dahil sa ano na po siya, na simulan na, then na-overcut, parang mas gusto na ni Kuko na laging magpalinis kasi pag humaba, sumasakit na siya. Konting haba pa lang, sumasakit na.
yung nakikita ko parang nakarolyo ng gano'n sa loob, eh, no? Parang, oh,
Hmm. Pero yung ano ni madam, yung naka-roll sa loob talaga, ang sabi niya, matagal na talaga siyang hindi nagpalinis. Tinitiis niya lang yon kasi pag pin-, pinapalinis daw niya, hindi naman totally natatanggal lahat yon.
natatanggal.
Kaya sabi,
Tapos ay mahina pa tolerance niya. So,
yun naman, yung doon sa naka-roll.
kita mo na lang talaga na parang malapit na mawala yung kuko.
Hmm. Pero grabe naman din yung tuwa niya nung natanggal yun.
Natanggal.
Kasi nawala yung parang tumutusok daw sa loob ng kuko. Yan, hanggang ngayon, wala pang paramdam. Okay na siguro yung kuko ni ma'am. Kasi yung sabi ko nga, pag may naramdaman saka lang magparamdam.
Pag may naramdaman.
Oh!
Ay, patatagalan pa.
<laughs> Mm-mm.
<clears throat> Mochi.
Para mag, ano, lumapad din yung kuko. Ganun.
Hmm?
Sakit, meron pa.
Hindi naman.
Hmm. Medyo dinidiin ko. Dikit yung huling dry skin.
Pang- Pangalawang paano? Pangalawang paano?
Mm.
Hmm.
Hmm.
Maaga din to si sir.
Maagang dumating.
Kasi yung pang eight, di dumating.
Ah, so eight pala kayo nagsastart.
Yes, ma'am.
eight until
four.
four.
Dapat tapos na.
Parang eight to five ka rin. Ano?
Four yung last mo.
Ah, hindi na. Pahinga na yun.
Ah, so hanggang yung
three.
Ah, three.
three P M.
Hmm. So, sobra man. Mga thirty minutes siguro. Carry pa. Alas singko parang masyadong...
So, sino naglilinis ng kuko mo? <laughs> Ah, marunong na.
Ah, minsan yung anak ko, um, oo, may sakit.
Hindi naman.
May alam lang, pero, hmm, tsaka hindi tubuan yung kuko ko.
Ginaguide mo na lang.
Takot yata tubuan ng ano, <laughs> ingrown.
Ingrown. Sabi niya, patay ka, hindi to tatanggal sa'yo.
<laughs> Ang nipis din kat pati ng kuko ko. Meron pa yon naputol.
Hindi ako ng color.
Sige ma'am, ma'am, pwede niyo pong hilahin yan. Dalhin niyo sa upuan niyo. Yan, masakit?
Hindi, okay lang ako.
<laughs> Oo, pero kaya naman.
Up. No, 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 no.
Mapula na ba?
Hindi, padugo na. Hindi na papula, padugo. Teka lang, ililihis ko lang. Yan. Okay na. Nalihis ko na. Pero sa yung pailalim, hindi pa. Wait lang.
Ito nakikita mo pa eh.
Parang naramdaman ko ba? Ayan, masakit.
Hindi na. Mas masakit yung unang ano. Ikaw.
Parang natusok ko nga yun. Ayun na, nagdugo na.
Sisiw lang yung ganyan pain. Char. Nainis. Imbes maoperahan na sisiw na ako sa ganyan.
Talaga?
Sa, ma- sa mata naman ang opera ko. Ilang beses ako na apat na beses na ako.
Ano yun? Ano naging ano?
Ah, di- diabetic ako eh.
Cause?
Pero, pero hindi ako na, pag nagsusugat ako, wala, wala sa sugat.
Diabetic ka? Ay, wala sa ano? Ah, okay. Na, oh. Sa mata pala.
Sa mata ang tinitira sa akin. Kasi kahit anong sugat ko, natutuyo eh.
Oo. Mm-mm.
Yung pala, mata ko ang tinitira.
Yun pala yung, yun pala yung naging ano sa'yo.
Hmm.
Gaano kataas, sir, yung sugar mo?
Nagpo four hundred ako eh.
Oh my, ang taas.
Tapos wala akong nararamdaman. As in, parang normal na normal ako. Nag,
Kasi ako diabetic din ako, pero one hundred seventy pinakamataas.
yun, tapos,
Ngayon, ano na, one hundred twenty.
ang tinira sa akin,
Ngayon, maintain, ano na, na, ah, kasi may medication ka.
one ten, ganun, okay na naman. Hmm.
Sakit?
Hindi. Kasi mas sakit yung turok sa mata eh. <laughs>
Hmm, katakot. Yan.
Buti, sir, hindi ka natulog.
Halos muntik-muntikan. Kasi talaga nag-total blurred na ako. Yung ano na ako eh, pa-blur na talaga. I mean, hindi na ako makaalis sa bahay na mag, ano eh. Yung hindi ka na komportable kasi hindi mo na alam na, hindi mo na nakikita. Na, o, naagapan naman.
Pero marami pang session. Kasi tulad next week, injectionan ulit yung mata.
Ay.
Talagang sa mata ko ini-injection. Literal na sa, doon sa gilid nung itim.
Oo.
Doon tinuturok yung gamot eh.
Parang dinaig mo, dinaig mo pa yung nagpa-tattoo sa mata.
Kaya, kaya chill lang. <laughs> Hindi, kaya mala, medyo
Hmm.
Kaya kayang-kaya niya yan, ma'am.
malakas ang loob ko eh. Oo, kaya sabi ko, kaya medyo malakas ang loob ko eh.
Oo.
<laughs> Kayang-kaya niya yan.
Magpapa-opera ako, i-B P ako. Ah, normal. Wala ka ba ka ba? <laughs> Hmm.
Hindi nasanay na. Ang nanay din kasi sumasakit yung mga ganit-ganito niya, parang nagba-vibrate, ganon.
Hmm.
Pero sa sugat, wala din.
Wala. Ayun, wala akong ganun.
Baka kulang, ma'am, sa ano, B-complex.
Actually, kailangan yata na talaga pag tayo diabetic, may B-complex.
Mm. Mm, B-complex.
Hmm.
Kasi may,
Yun ang pinakabitaminan din niya.
yun ang ating number one vitamins eh. Kasi kahit ako, hindi yun, hindi pinaalis ng doktor ko eh.
Lifestyle diseases talaga.
Pero oral meds lang din po kayo.
Oral lang ako kasi yung pinakamataas ko is one hundred seventy.
Mm, ako, inor, nag-oral din ako kasi effective sa akin.
Tapos nag-ano na siya, bumaba na. Mm.
Although, ah, limang gamot yung iniinom ko. <laughs> Pero ay, kaysa naman mag-insulin, nakakapagod mag-insulin. Magtutusok ka dito, mamaya may tatest ka pa.
Actually, sabi nila hindi daw ah, ano, hindi daw delikado sa kidneys, pero yung dalawang relative namin na nag-insulin, ay isa namatay na.
Mm, hindi, yun, kaya,
Yung, is yung, yung brother-in-law ko, sira na yung kidneys.
mm, yun. Ang hirap kasi. Ang daming tusok.
Nasa dialysis na siya ngayon.
<laughs>
Hmm.
Tusok sa tiyan, tusok sa daliri para mag-test. Kaya, buti na lang nag, nahiyang ko yung gamot nung binigay ng doktor ko. Kaya sabi ko, okay.
Parang ngayon nasa family kung walang oo, lifestyle diseases.
Lifestyle kasi sa pagkain na natin talaga eh. Sarap kasi kumain.
Ay!
<laughs>
Pa. Totoo yun.
Ano ba yung mga bawal?
Ako naman hindi ko naiiwasan ngayon pagkatapos kumain, nakaupo lang dyan. <chuckles>
Yun. Diyos ko po.
Okay lang. At saka kailangan may exercise.
Exercise yun ang
Sa akin, sa tingin ko, nagpataas is ano, ah, juices.
yun, isa pa.
Hmm.
Oo.
Lalo kasagsagan ng milk. Ako naman milk tea.
Juice talaga.
Ay! Buti na lang di ko gaanong ano yan.
Although nasa lahi rin talaga naman namin. Pero tigas ulo, sarap kumain, chocolate. Mm.
Ay, yun yung di mapigilan.
Tsaka kanin, yun ang pinaka number one na ano, mga carbs.
<chuckles>
Ang hirap. Nagsisimula ulit ako
Kailangan talaga ma-regulate yung kain ng kanin eh.
mag-regulate. Nakakaloka na magbilang ng Ito lang ang pwedeng kainin. Ito na ah.
Eh kung ano pa yung bawal, yun pa yung masarap.
Actually, sir, kasi kung mas marami kang kinakain, mas madali kang magutom.
Ganun.
Pagbawasan mo yung kanin mo, kasi di ba yung nag, nag, nagkakaroon ka ng sugar spike. Pag nag-sugar spike, kakain ka ng marami. Parang parati kang gutom.
Ito. Diyos ko po. Anong ginawa?
Ako minsan, ano lang ako, twice a day.
Ang kanin niyo po.
Ang, ang kain ko.
Ang kain niyo. Pero nagra-rice pa rin kayo.
Hmm?
Nagra-rice pa rin.
Nagra-rice.
Pero konti lang.
Pero morning talaga oatmeal lang kami.
Kaya mo yun, sir.
Oatmeal.
Tingnan natin.
Actually, ang oatmeal maganda sa sugar mo tsaka sa, oo, tsaka sa hypertension din.
<laughs> Fiber kasi yan. Yun naman ko lang sabi, wala akong hypertension. Talagang sugar lang talaga ang...
Konti na lang. Maubos na yung pasensya ko, char. Ang dikit mo.
<laughs> Ang naubos yung pasensya, hindi yung ano yun, dry skin eh.
Mm.
Nakakaaliw nga.
Hmm. Malapit ka na.
Yan, ako ako na.
<laughs>
<laughs>
Mm. Mm. Yan.
Elementary pa lang ako, ma'am, pangarap ko na ma- maging manicurista eh.
Ah, okay.
<laughs> Kasi yung nanay ko every week nagpapalinis.
Nagpapalinis.
<laughs> Tuwang-tuwa ako nandun sa tabi niya. <laughs> Pero ang liit-liit na ng kuko niya.
Mm, yun, kapapalinis.
Ah, kasi every week.
Kalilinis. Di po talaga advisable yun.
Kakalinis, overcut, mga ganon.
Mm. Yung sister ko ganun din, maliit na rin yung kuko.
Pag may customer po akong ganun, tapos gusto bumalik agad, hmm, huwag po muna kayong bumalik, saka na lang.
Pal- Palakihin niyo muna ng konti.
<laughs> Kung gusto niyo magpalinis, sa iba muna kayo magpalinis, huwag sa akin. Kasi yung, sa akin po ma'am, ganun po. Kasi ako, sinisimot ko naman po lahat. Pero na lang talaga kung adik ka magpalinis. Yun po talaga yun.
So, bawas-bawas natin yung panonood sa TikTok.
Oo. Ay, wag naman.
<laughs> Para <laughs> mababa yung views, ano.
Sabay ganun ano. Na bumawa.
I-play mo lang pero huwag mo titigan kasi <laughs>
<laughs> Oo.
<laughs>
mangangati yan eh. Nakakaramdam sila eh.
Ganun. Ito parang matigas talaga. Pero wala naman. Ah, meron pa konti. Ikakat ko ng konti ha.
Actually, tinigilan ko na rin na mag, mag manood lately na kasi ang kati na nga ng kuko ko.
Pwede mo. Nung ano, itong pagtungtong August, medyo lumaylo muna ako.
<laughs> Oh, anyway, malapit na rin
Kasi schedule niya na.
May schedule ko na eh.
naman. <laughs>
Kasi natatempt na akong kutkutin eh.
<laughs>
Kaya, no, parang pag nakakapa, ay, naku naman, hintayin na natin si Julian.
Oo, pareho tayo, sir. <laughs> Oo, na ako.
Hmm.
Para may pasalubong tayo. Charot.
Yes.
Mm.
Pero yung, masasakit lang po siya, hindi po siya mamamaga. Sir, parang medyo bukol pa siya ha.
Mm.
Gawa lang po yun ng pagsundot nun, nagaganon dito.
Okay.
Kaya medyo mataba pagka pinipisala ganyan. Pero yung ano niya talaga wala na.
Wala na. Okay. Oo.
Tapos kaka